Alam mo ba na pwede kang magkaroon ng property ng mas mura kaysa sa market value? Ito yung tinatawag na foreclosed property. Pero ano nga ba ito? Foreclosed property ay mga bahay, lupa, o condo na hindi na nabayaran ng dating may-ari sa bangko o lending institution. Dahil dito, ibinabenta ng bangko ang property para mabawi ang utang. Ang maganda, madalas mas mababa ng 20% hanggang 50% ang presyo kumpara sa market value. Mas mura ang puhunan, pwede para sa rental business o kaya naman for long-term investment. Pero syempre, may risk din tulad ng repairs at legal checks, kaya kailangan ng tamang due diligence bago bumili. Kung gusto mong magsimula sa real estate, pero limitado ang budget, pag-aralan ang foreclosed properties. Sa tamang strategy, pwede itong maging stepping stone mo para sa rental business o dagdag asset. Kaya, kung interesado ka, abangan ang susunod na video para sa step-by-step guide kung paano bumili ng foreclosed property.